Good morning guys. So, ito, uh, araw ng kan, Sabado, palabas tayo ngayon kasi ito yung schedule na ano, na sinabi ko na aayusin namin si Cheven. Kasi nga nadali na yung alternator niya. At the same time, kahapon pala, inayos ko na rin yung yung ilaw niya kasi nadali yung kan, signal light niya guys. So okay naman, ayos ko naman kaagad. Ito, pupunta ako ngayon dun sa pinagtatrabaho ni Mox, yung bilas ko na ano, na mekaniko. So medyo malayo-layo yung biyahe guys. Kaya kini kaya so, but so far sana ma maayos natin ngayong araw na to kasi si Paul bukas may kung eh, may party na a-attend siya. And then mamaya pagkatapos nga po ng ano ko, parang kondisyon yung sakyan at saka isa pa mamaya pagkatapos nito, pag natapos, um, tawag dito, bali mamamalengke kami ng ireregalo ni Paul sa birthday na pupunta niya bukas. So, so far pumunta rin, lumabas din ako kanina, nagpulot ng mga inkan. Ang kaso, mangilan-ngilan lang, mga sasampung piraso ata. So, uh, sabi ko nga, at least nakapag-exercise din tayo. Kaso talaga malamig, saka ang kapal ng snow guys, ang kapal. Yan. Kasi nung nakarang ano, nakarang araw, nagkaroon ng ano ito, uh, extreme weather condition ng Ontario. Napakalaki ng, napakakapal ng snow, saka storm. Kaya malamig na malamig. Kaya ito, pinapa pinapainit ko muna si Cheven at dan muna tayo ng pandesal. So ito guys, so ayun, kabili tayo ng pandesal. Tapos tumawag na ata si Mox na hindi ko nasagot, baka nandun na yun. So tara, let's go.
Ayun guys. So, doon sila, kumakain ako ng ano na, na, napag, nagutom din ako. So, so far, okay na. Na ano na namin yung ano, alternator. So, natagalan ng kaunti kasi si Mox talagang inexamine niya maigi itong sasakyan. Kung yung distribution ng alternator, eh tama. Tama naman. Which is okay. Pero, kung minsan nagluloko. Ngayon, ang ginawa namin, inobserbahan namin, tapos nag-decide kami na palitan na lang kasi nandito na rin ang bago eh. Kaya pinalitan namin yung bago. Pagkarapat ng bago, tinisting na lang, tingnan na namin yung kanya, yung scanner. Ayun, nakita na nga na talagang, talagang yung alternator may problema. Kasi yung, yung distribution ng kuan, alternator na old, nasa forty-five, no? Pero yung bago nasa thirty-eight, mababa lang. Na kaya niya yung, yung, yung idle tsaka yung ilaw doon sa thirty-five na yung battery eh nasa fourteen something na nandun na hindi hindi bumababa, hindi tumataas, yung thirty okay na yon. Kaysa doon sa dati na forty-five, nahihirapan na siya na mag-distribute ng ano, ng alternator para ibato doon sa mga sinusupply niya dito sa, saka, sa sasakyan. So yun. So okay na, nasa. So guys, thank you, thank you so much. So pauwi na ako. So dadaan muna ako doon sa bahay nila kasi may kukunin ako, may pinapakuha si Missus Baka sakaling madaanan ko pa yung ano, mga, I mean, baka sakaling ma sundo ko pa yung mag-ina ko guys. Kawawa naman. Yeah. Yun guys, so kain muna tayo guys. Thank you, thank you so much. Ito guys, so pauwi na rin ako. Yun nga, gaya ng nabanggit ko, uh, may dadaanan ako kila Portia. And then ito nga, parating na yung kan guys, uh, snow na naman. So makikita nyo dun sa harap, teka saglit. So yeah, makikita nyo guys, no, medyo masama na naman ang kan panahon, gawa nitong storm na naman ata. And then one more thing, yan, yung nasa harap ko si Mox yan guys, yung ka, yung kan, asawa ni Portia. So yun, thank you, thank you so much. Ah, uh, kan tayo, update tayo guys sa ano, sa biyahe natin, maging sa pagsundo dun sa mag-ina ko kasi tinawagan ko na si Missus Sunduin ko na sila. Diretso na ako pagka ano nito, pagka kuha ko nung pinapakuha ni Missus kila Portia. Yan. So yun guys, kita kits. So guys, so dito na, nasundo ko na yung mag-ina ko. Dito kami sa Walmart. Yeah, mga malingki ng stock ni Paul. Yun, snow guys, oh. Wow. Snow, and then one more thing, magkakaroon ng snowstorm bukas. Yari si John John. Oh my God. Yeah.
Ayusin natin yung mga kuwan. So, yun guys. So, kita-kits na lang po tayo sa bahay pag uwi. No. Yan. Hindi ko pa alam kung ano yung kwan namin eh. Sistema namin eh. Yeah. Snowstorm. Yeah. Nandito na kami sa bahay, kararating lang. So, yun. Nakapag-grocery na rin sa Walmart. And then, naayos na rin sa sasakyan. So, yun. Thank you so much pala kay Mox. Yan. Maraming salamat at nandyan siya. Yan. So, yun guys. Thank you, salamat. At thank you, thank you. At maraming salamat po. Ingat po kayo.